You know, kilala nyo ba to?
Hmm, sige.
Ah, yan ang manpower ko malupit. Oh. Yan si Charles. So, eto, magkakabit kami ng ilaw dito sa signage ng L R B. Yung mga dati niya kasing ilaw, pundi na. So, kailangan na natin palitan para sa gabi naman makita yung signage. After natin i-unbox yan, tetestingin namin isa-isa.
Hanggang anong araw yung duty mo ta?
Then, after namin matesting, yan, magbabakbak na kami doon sa taas naman ng front signage ni L R B Clinic.
Ha?
Dito lang po yan sa Barangay one seven five Libis, ang location ni L R B Clinic.
Fluorescent lang kasi yan. Ha?
Then yan na nga, ayan na, inumpisa ng bakbakan yung pangalawang box.
Wala siyang ano, wala siyang
Ito na nga, nakita na natin yung mga fluorescent T, T eight.
ah, dos.
Ayan po yung fluorescent T eight na four feet.
G E siya, no?
So ganun siya kahaba. So halos lahat ng labing dalawang fluorescent na yan sa isang signage lang lahat yan. Labing dalawa. Yan. So ganun siya karami. Yan, inisa-isa na nga namin i-check yan. Then after nyan, ah, uh, yun na nga yung umpisa namin, magbabakbak na kami ng front signage ni L R B.
Ah, hindi na tayo ko-convert
So Charles, kaya kailangan ano yan ha, walang punde. Kasi nako, mahirap magbalik niyan. At eto na nga, nandito na kami sa taas.
Ito rin, papalitan namin.
Ayan, nandito na kami sa roof.
So, yan.
Yun, inumpisa na nga namin yan ni Charles.
Kakabitan namin ng ilaw yan.
Chinecheck na ni Charles kung saan madaling bakbakin.
Ayan si Charles.
Pero dandaan na kasi yung pinaka-acrylic plastic na yan, malutong na siya masyado. Then yung mga letter na yan, nagbabakbakan na. So eto na, nainip na ako, umakyat na rin ako. Inumpisa ko na rin bakbakin yung ibang gilid. At yun nga, hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa. Nagumpisa na rin ako para makatapos din kaagad. Yan. Kasi mahirap yung abutin kami na madilim. Then may kasunod pang dalawang signage na aming babakbakin yan. Ayan. At ayun nga, ito si Charles, nilapitan ako, nagtanong sa akin kung ano yung bang una niyang babakbakin, yung mga letra ba o yung mga nakaribit. Sabi ko sa kanya, bakbakin mo na lang lahat. Yan, o yan na nga, nag-umpisa na nga. Ayan, sige, bilisan mo pa. At eto na nga, ayan, pagkatapos niyan, eto na ang resulta. Nabuksan na nga, eto na ang bumungad sa amin, yan. Ang pansin ko lang po rito, kulang siya sa primer, yung loob niya. Dapat to, kahit, kahit hindi siya nakikita sa loob, dapat to naka-primer pa rin. At para hindi siya maagad ng mga kalawang. At eto na nga, at muli na naman ako bumakbak. Wala akong inaksayang oras dahil ayokong maabutan ng madilim. At meron pang kasunod na dalawa. Hala, sige, bakbak Boss G L yan. Kahit sobrang tirik ang araw yan. Sige, huwag kang sumuko Boss G L yan. Kahit yan, wow na wow na ako dyan. Sobrang tirik ng araw niyan, yan.
Pagsubok lang to, yan, ipinit ko pang camera dyan, yan. Nagmamadali pa ako yan, sige, bakbak, yan. Papalitan ko na ng mga fluorescent yan pagkatapos kong bakbakin yan. Tapos wiring, yan na naman si Charles, yan, bumanat din.
So, eto,
So, yan, may, yan nga pala yung mga ano, yung letra na walang dikit.
uh, wala na po siyang dikit. Konti na lang po yung dikit niya, malalaglag na po siya.
Dinikitan na rin namin yan pagkatapos niyan. Yan, bago namin ikabit yan.
Pero, didikit na lang din po natin.
Medyo ikinir na muna namin yan, nilinisan namin ng konti.
Kasi delikado to, malalaglag na.
Kasi may mga ano yan, mantsa-mantsa. Hindi namin matanggal. Tapos yung ibang letra niyan, yan, nagkulang-kulang na.
Yung number four dito, hindi ko makita kung nasan na siya.
Yan, wala na rin si number four. Halos kulang-kulang na yung mga letra dyan. Yung ibang uh, ano, na, nakuha namin sa gilid, dinikitan na lang namin.
May mga natanggal na siyang letra.
Yan, bumabanat na naman si Charles. Sige, tanggalin mo yan. Wala kang ititira dyan.
So, yan.
Dapat yan, palitan mo lahat yan, Charles. O yan, sige. Pakpak. At yun nga, kahit sobrang tirik ng araw dyan, hindi ko pa rin tinigilan, hindi ko pa rin tinantanan. Ayan nga si Charles, yan, tinulungan niya na rin ako magbakpak ng ano. Then after nyan, wiring. Sige, back, back. Charles, pagkatapos yan, bumili ka ng Cobra. Cobra tayo. At ayun nga, natapos na namin yung malaki. So dito naman kami sa dalawang maliit. Yan, kahit yan, ganyan kaliit na, ang hirap namin bakbakin yan. Tapos yung mga ano niyan, bulok na rin yung housing niyan. Yan, halos ano na, durug-durug na. Pansin ko lang dito sa housing niya, kulang siya sa primer. Wala siyang primer doon sa loob. Sabihin natin na kahit hindi kita yung loob, dapat yan naka-primer siya. Mas maganda dyan yung primer gray na epoxy. Yan, para tumagal yung housing niya. At yun nga, no, inumpisa na ni Charles tanggalin yung mga fluorescent dyan. At maya maya pa, pagkatapos yan, parang gusto ko na rin ako muna bumanat kasi medyo naiinip na ako dyan. At hindi ako sanay ng nakatingala lang, nag-aantay lang ako sa wala. Alam mo yung parang kang nag-aantay ng mumukha kang tanga sa inaantay mo na wala naman sisipot sa'yo. At yun nga, no, umakyat na ako dyan at hindi na ako nagpatumpik-tumpik dyan. At yun na nga, inumpisahan ko ng banatan dyan. Hala, sige Boss G L, banat, sige, huwag mong tantanan yan hanggat hindi ka nangangawit. Pero ngalay na ngalay na dyan. Ang hirap gumalaw dyan kasi ang ladder namin, ayan, masyado magalaw. Ayan, sige, banat, banat, kahit tirik ang araw, Boss G L, yan. Hanggang sa matapos yan. Hala, ang hirap niyan pag inabutan tayo ng gabi. Ang hirap kasi dyan, pagka inabutan kami ng gabi, madilim, ang hirap gumalaw. At yun nga, ayan, napailaw nga, ayan.
Okay.
Ang ganda, ang sarap sa pakiramdam pagkatapos mong makita na ganyan.
Yun, may ilaw na. Headlight. Ako nagulat eh.
At dyan nga pala sa part na nakuryente nga pala ako dyan. Ang lakas kasi hinawakan ko yung isang linya din, sumabit ako sa, sa bakal dyan.
<laughs> Ayan na. Tingnan natin, pinipit na. Ito yung ilaw.
Ganun daw talaga pag isang electrician, talagang hindi mo maiwasan na hindi ka makuryente kasi hindi ka magiging electrician pag hindi ka nakuryente.
Ayan, may ilaw na. Ah, may ilaw na. Ayan na.
Ayan ang Ayan ang motto ng mga electrician. Kaya kayo, pagka mag-electrician kayo, handaan nyo tanggapin ng mga voltahe na pumapasok sa utak nyo.
Ilaw.
Este, hindi pala sa utak, sa katawan nyo. Yan. Pero ingat pa rin mga ka-electrical kasi ang kuryente para ka rin nakabaon ng isang hukay sa paa.
Yan. Ha? Nagulat eh. <laughs> Nasak eh.
Este, ang paa mo sa isang hukay.
<laughs>
Este, tama ba? Mali. Basta yun na yun. Ayan. Ayan na.
So, tapos ito na.
So, eh, ang mahabang signage niya, okay na rin yan. So, pagkatapos namin i-connect yan, tatakpan na rin namin yan.
Di mo pa makikita yung masyado liwanag kasi malo pa, mali, malo, malo pa araw pa eh.
Then, pagkatapos yan, meron pa kaming gagawin doon sa loob.
Mamaya gabi. Maliwanag na yan. Kita na eh, maliwanag na eh.
May pinapasuyo doon si Madam na mga exhaust fan naman.
Ha, pag madilim-dilim.
Papalitan din namin. Ah, este, ililipat lang din pala yun. Ayan na po ang resulta ng signage. Diba ang ganda? Sarap sa pakiramdam mga ka-electrical. Pag nakikita mo ganyan yung gawa mo, natapos din. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Grabe.